Higit 15 taon nang nagtitinda ng souvenir si Jacqueline sa Baguio City Public Market. Pero dahil sa nakatakdang redevelopment project ng palengke, nangangamba siyang maaapektuhan ang kanyang negosyo kasama ng daan-daan pang mga vendors. Kaya naman masusi niyang sinubaybayan ang usapin tungkol dito.
Kung sana hindi naging non-disclosure ang usapan noon, siguro hindi ganito magtanong itong mga councilors natin. So, para sa amin, kasi lahat tayo hindi natin alam kung ano ba talagang pinag-usapan nila. Hindi natin alam kung ano yung pinag-usapan nila. So, nasasatisfy kami na ngayon ay nagkakaroon kami ng liwanag doon sa tanong ng mga councils natin.
Kahapon, October 23, isang special session sa Konseho ng Baguio ginanap ang kauna-unahang in-depth deliberation hinggil sa redevelopment ng palengke. Humarap sa sesyon sina Mark Anthony Berdal at Attorney Leticia Clemente ng City Budget Office, City Legal Officer Attorney Althea Alberto at Engineer Elias Awanan ng City Planning and Development Office. Dumalo naman via Zoom si Lloyda Ramos ng PPP Center of the Philippines. Sa pagdinig, ipinaliwanag ang kasalukuyang estado ng proyekto. Mula sa pagsusumite ng unsolicited proposal ng SM Prime Holdings Incorporated noong 2020 hanggang sa pagkakaroon nito ng original proponent status, mga serye ng negosasyon mula 2021 hanggang 2024 at ang pag-endorso ng proyekto ng City Development Council sa Sangguniang Panlungsod. At sa ika-42 araw ng 120 review ng konseho, tinalakay ang iba't ibang mga isyu at kondisyon bago aprubahan o itigil ang proyekto.
So ngayon, nandito siya sa City Council, pending approval siya. So kailangan niya ng approval ng City Council. Meron lang hanggang January 9 para magbigay yung City Council ng approval or kung ano yung mga conditions niya para magbigay ng approval. Pag nakuha na yung approval na yon, kung makuha, edi mangyayari yung Swiss Challenge, 90 days yun, di ba? Parang bidding. Pero kung hindi mabigay yung approval, kung ma-deny, kasi majority rules din dyan, edi back to zero ulit tayo.
Base sa plano, itatayo ang bagong palengke sa 30,408 square meters na lupain. Sa negotiated proposal plan ng redevelopment ng palengke, magkakaroon ng apat na palapag na gusali ang public market, tatlong palapag na commercial building para sa winning bidder at walong palapag na parking area.
The commercial and the parking would occupy 48% of the total land area, and the city market will occupy 52%.
Dito, ang winning bidder ang mamamahala sa commercial building at parking area. Napag-usapan din sa pagdinig na ililipat ang mga apektadong vendor sa slaughterhouse compound.
The proponent will construct a four-story commercial building wherein after the construction, the affected vendors will be relocated on that area, Your Honor.
Pero kwestiyon ni Councilor Joel Alangsab kung kakasya ba sa gagawing relocation site ang halos 4,000 market vendors.
And that will be enough to accommodate the vendors na ma-displace after 2 years?
Yes, Your Honor, because it will be developed, the area that will be developed is almost more than 1 hectare, Your Honor.
Dagdag naman ni Engineer Elias Awanan, ang winning bidder ang mangangasiwa sa paglilipat ng apektadong vendor. Naungkat din sa pagdinig ang isyu tungkol sa privatization.
The market, when built, will be run and operated and maintained by the City of Baguio. It will not be by SM, di ba? Walang pakialam ang SM sa palengke, di ba? So hindi totoo yung sinasabing mapaprivatize ang palengke. So I'm just emphasizing that there is no such thing as privatizing the market. That is misleading, di ba?
Yes, Your Honor.
Magsasagawa pa ng konsultasyon ang Committee on Law, Justice and Governance sa mga susunod na araw. Sa November 11 naman, magkakaroon ng closed-door executive session para pag-usapan ang ilang isyu at impormasyon ukol sa proyekto. Mula sa 120 araw, mayroon pang natitirang 78 araw ang Konseho ng Lungsod kung aaprubahan ang development ng palengke o tuluyan itong ibabasura. Ron Maranan, RNG News.